So yun, what's up mga kabsat? Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang po, paki-click naman yung subscribe button at huwag kalimutan mag-iwan ng like or comment guys pagkatapos ng video na to. Bali ngayong araw na to guys is magpapakain muna ako ng baboy, tapos mamaya dadagdagan natin yung tanim natin. Magtatanim tayo. Ito guys, oh. Ito yung pagkain ng baboy. Tapos may nahingi ako kay mami na konting buto. Bali tatlong klase ito guys. Yung sigarilyas, patola, tsaka opo. Upo pala. Ito ang dadagdag natin sa tanim natin. Para may dagdag yung mga tanim natin dyan. Para pagka tumagal-tagal maging gulayan natin ito. Dito sa likuran ng baboyan natin. Doon sa bandaron. Yung bukid na hindi nila tinaniman guys. Kasi gilid ng ano, sa gilid ng ilog. Tapos pangit yung naani nila doon dito. Kaya taniman na lang natin ng gulay para hindi sayang. Pero bago yun guys, magpakain muna ako ng baboy. Oh, yung panginahin na baboy natin. Ayun. Tapos bigyan lang natin siya ng tubig. Mamaya na ako maglilinis guys, sabay kwan na, sabay paligo na sa kanya mamayang tanghali. O di kaya mamayang 10 o'clock. Maaga pa naman ngayon guys. Tapos meron pa siyang mga pupo dito. Pero mamaya na ako maglinis. Sabay ligo na sa kanya. Ito yung baboy namin na naiwan guys na gagawin namin panginahin. Balik na siya ngayon, 5 months. Magsi 6 months siya sa February guys. Pero pwede nang pasampan sa February ito kasi 6 months na siya. Pero mas maganda daw pagka matured siya bago siya masampan para mas maganda yung ano niya, yung panganganak niya. Hindi siya batang manganak. Pagka medyo bata pa kasi siya guys, tapos nanganak na, ayun titigil na yung paglaki niya. Pero ito papabuti namin ng 7 months para mag-mature siya. Medyo kuwan lang siya. Medyo tinitipid namin sa pagkain kasi sobrang takaw niya. Bali dalawang araw lang siya kumakain sa kuwan guys, sa isang araw. Kasi pang inahin naman ito. Kung pang fattening sana, 3 beses isang araw. And guys, punta na tayo dun sa kuwan, sa pagtataniman natin. Ito yung buto natin. Tapos meron tayong pala dito.
Doon din sa pinagtaniman natin ng pan guys, ng talong tsaka sili. Yung inabonohan natin last video natin. Pero bago yun guys, ano, lilinisan muna natin. Kasi madamo. Ito. Di pa ako nakapagbunot ng damo dito guys. Susunod na lang. Meron pa akong tinanim na mga okra dito guys, pero nakalimutan ko na kung saan banda ako tinanim yung mga yon. Okay guys, linis muna tayo. Itong buto, lagay ko muna dito. So yan nga guys, medyo nalinisan ko na ng konti. Bali bubunutan ko rin lang kasi ito guys pagka ano, pagka tumubo na yung mga tanim. <clears throat> So konting linis lang, tapos ito lalagyan ko na ng konting flat. Ito guys, ito yung ginagawa ko na lang ngayon. Oh. Bali pinapala ko lang siya guys. So yan guys, bali tapos ko ng ano, naglagay ng plat. <clears throat> Konting plat lang to. Tignan ko siya guys kung kakasya na to kasi konti lang naman yung itatanim natin. Bali ito yung tatanim natin guys. Oh. Oh. Ito sa garillas. Sigarilyas, upo. Upo. Ito yung upo, konting buto lang to. Tapos ito, 1 patola. Yan guys, magtatanim na tayo. Tigda dalawa lang. Tsa.
Ayan. Konti lang pala ito guys. Ayan. Kasya na siguro itong plat na ginawa ko. Tapos ito. Ito yung last. Tapos sunod natin itong ano, patola. Medyo marami itong patola. Tigtatatlo na lang ang ano natin dito sa patola. Sana nga tumubo lahat. Ito, yan. Tatlo. Ay, kakasya na siguro itong plat na ginawa natin guys. Ayan. Alagaan natin sa abono to guys para maganda yung tubo niya. Ayan, sakto. May dalawa pang natira. Ang tanim ko na lang dito sa ito na lang. Gawa tayo ng isa pa. Oh. Yan. Sunod natin itong sigarilyas guys. Sigarilyas at talong. Meron tayong talong. Itong sigarilyas guys, madali lang tumubo ito. Ito na lang sa kabila tong sigarilyas. Tigtatatlo din. Ay, sakto-sakto guys itong ginawa natin. Dalawa, tapos may isa dito sa dulo. Yan guys, tanim na natin lahat.
Tapos pag tumubo na to guys, sigurado sasabay yung mga damo. Ano, tatanggalin na lang natin yung damo pagka ano, pagka tumubo na yan. Ito na pala yung mga sayote natin. Oh. Ito guys yung magiging ano natin, gulayan natin. Tapos dito pa sa kabila, medyo soon siguro guys, tatamnan din natin to, pero kailangan munang malinisan. Yan nga guys, naitanim ko na. Bali uwi na ako. Kasi may pupuntahan pa kami guys. Ma-order kami ng hollow block tsaka bakal, tapos buhangin pang kwan para sa kwarto ng baby namin. Ang putying ko. Itong baboy namin guys, kwan. Iuwi ko itong pagkainan niya. Tapos mamaya guys, balikan ko na lang yung kwan, itong baboy. Kasi tanghali siguro para paliguan. Kasi sobrang lamig pa naman dito guys. Ubos niya na yung pagkain niya. Oh. Ang bilis. Tapos bigyan lang natin siya ng konting tubig niya. Yan guys, uwi na ako. Bali, hinihintay ako ni Mrs. sa bahay. Dito na ako maglalakad guys sa may kwan, sa may pilapil dito sa bukid. Oh. May butas pa tong hose namin, no. Balikan ko na lang. Mga kwan na siguro yan guys, mga 10 o'clock or 9, ganun. Kasi ma-order kami. Salamat nga pala ulit guys kasi naka 3,000 plus subscribers na po tayo dito sa YouTube. Ayun. Medyo ano, yung pilapil dito. Ano ba yun, malambot pa. Yung mga to, kaya dito tayo sa kabila, oh. Dadaan. Dito tayo dumaan kanina. Dito kasi guys, hindi na ano, hindi masyadong nasikaso, hindi na lagyan ng ano, hindi na pataas itong mga pilapil niya, oh. Tumatagas yung kan dito, dapat sana napataas to bago taniman. Kaso biglang ano, biglang nagpaano si father, nagpatanim, hindi na ano, hindi na nalagyan itong pilapil, hindi na napatungan.
Ayan, sinusundo natin si Mrs. Bibili kami ng hollow block tsaka simento. Bakal. So yun guys, hanggang dito na lang. Salamat sa pagsama sa akin sa video na to. Please like, share, and subscribe. And guys, ingat. God bless. Bye bye.